Ma, gusto sana namin kayong makausap ni Leon. Gusto namin kayong makarinig ng good news.
Good news?
Ah, kami na po ni Cristy. Sinagot na po niya ako.
I'm happy. I'm happy para sa inyong dalawa.
Salamat, Ma. Ma, salamat po talaga. Ah? I- maiwan ko lang kayo ng saglit. Ah, balikan ko lang po si Jeremy sa kwarto niya, okay?
I was thinking about this one and and this one too.
Pwede pwede rin po. Aren't you going to answer that?
It's not important. Let's just continue.
Um, okay. So how about this one?
Myra, pag may naghanap sa akin, just call my number ha.
Yes.
May pupuntahan lang ako.
Okay po, ma'am.
Alam mo, kung nung isang taon ako tinanong if I will give my blessing para maging kayo ni Cristy, diretsahan akong tututol. Napakalaki ng galit ko sa'yo noon, Leon. At ang akala ko, hindi na kita mapapatawad dahil sa kalupitang ginawa mo sa anak ko. Pero nung naghiwalay si Cristy at si Jordan, I saw how lost and broken my daughter was. At bilang isang ina, masakit para sa akin na makita ang aking anak na malungkot at parang wala nang drive mabuhay.
At nandun ka. Nandun ka during the lowest point of her life. At wala kang ibang ipinakita kundi ang iyong pagmamahal para sa kanya at para sa mga anak niya. Nung nasa panganib ang buhay nila, you were willing to sacrifice your own life para mailigtas sila. At hindi lang si Cristy ang nakakita ng pagbabagong yan. Pati ako. Araw-araw kong nakikita na gusto mong ibigay sa kanila ang iyong pagmamahal, pag-aalaga, at gusto mo silang proteksyonan. Alam mo, Leon, that's all I needed to see para ipagkatiwala ko siya sa'yo. Nung sinabi ko kanina na masaya ako para sa inyong dalawa, I really meant it. Kaya wini-welcome kita sa buhay ng anak ko.
Napaka... <laughs> Pasensya na po kayo. Napaka-importante po sa akin na marinig po yun manggaling sa inyo, Ma'am Carmen. Ang dami ko pong kasalanan sa'yo. Kay Cristy, sa buong pamilya niyo. Pero wag po kayong mag-aalala. Dahil gagawin ko po ang lahat para maging maligaya si Cristy. At gagawin ko ang lahat para proteksyonan siya at mamahalin ko po siya ng buong. Salamat po.
Salamat, Leon.
Salamat po.